Nahimong mabungahon ang pagbisita ni Senador Lito Lapid sa isla sa Siargao Abril 25 ning tuiga. Kini gumikan kay gawas sa facility nga nahatagan og pundo sa lungsod sa San Benito, ang gisunod usab dayon ang groundbreaking sa multipurpose building sa Numancia Central Elementary School sa Del Carmen sa Surigao del Norte nga adunay budget nga mikantidad gihapon kini sa 10 milyones sa kapesos. Mainitong gidawat sa mga magtutudlo ug mga estudyante ang pagbisita sa maong senador nga nakahimamat usab niini ang mga teachers ug mga learners pila ka tuig na ang milabay human kita gihapos sa Super Typhoon Odette nga mas grabeng naapektuhan ang isla sa Siargao. Kagahapon, inubanan sa Team Bagtik ang pagbisita sa maong senador sa pagsulod mismo sa maong eskwelahan. Ang tipik sa pamahayag ni Senador Lito Lapid.
Lahat ng barangay captain nandito ngayon, mga teacher, mga head teacher, at mga estudyante. Napakahalaga sa akin ng isang ang edukasyon dahil alam naman po ninyo si Lito Lapid ay hindi nakapag-aral. Hindi po kaya pinaaral ng kanyang magulang. Kaya pag nakikita ko yung mga batang ito ay maswerte na at pinaaral sila ng kanilang mga magulang. Kaya ako po, ang edukasyon ay mahal na mahal ko sa puso ko dahil ayoko na na yung nangyari sa akin na kinakantyawan nila na kulang ako ng edukasyon. Na yun nga, naging vice governor ako, tatlong beses ako naging gobernador, three terms na ako senador. Pero ganun pa rin po ang pag-ano nila sa akin dahil kulang ako sa edukasyon, hindi ako marunong mag-English. Ganun, sabi ko nga sa kanila, hindi naman ako Amerikano eh. <laughs> Kaya sa lahat ng mga bata, habang pinag-aaral kayo ng mga magulang ninyo, pagbutihin nyo. Ha? Huwag na kayo mainggit sa akin. Mas naiinggit ako sa inyo dahil nag-aaral kayo. Ha? Palakpakan natin ang ating mga magulang.
Central Elementary School. Maayong hapon kanatong tanan. As the mother of DepEd Siargao, in behalf of the 35,000 learners and 2,000 teachers, teaching and non-teaching personnel, and particularly this learning community of Del Carmen, fathered by Mayor G.R. Coro, we would like to extend our grateful and gratitude to Senator Lito Lapid for this commendable 10 million school building program for Del Carmen Central Elementary School. For being a fighter and a warrior, especially for the battle cry of the Department of Education, for us to address inequalities and, of course, to expand access through this very commendable and worthwhile school building program.
Thank you very much. Thank you very much for this gift of learning for Siargaonon children and particularly for the Del Carmen Central Elementary School learners.
Ang pamahayag usab ni Congressman Bingo Matugas.
Damages ang nangyari dito sa amin sa isla ng Siargao, lalo na dito sa lungsod ng Del Carmen, kung saan dinaanan kami ng napakalakas na bagyo, ang Bagyong Odette. So ito po yung mga building na kailangan po ng mga school natin. Kasi hindi pa po hanggang ngayon, no? Hindi pa naayos lahat ng mga school building. Unti-unti pang dumarating yung mga pondo para sa pagpapaayos. And nagpapasalamat po kami nandito kayo para po matulungan kami dito sa isla ng Siargao, lalo na dito sa lungsod ng Del Carmen. So sa lahat po, marami na pong nabigay si Senator Lito Lapid dito sa isla ng Siargao. Sa una niyang termino hanggang ngayon na, I mean, ito po yung unang termino niya, yung first 3 years, marami na po siyang nabigay dito sa atin isla ng Siargao. Kung i-total ko po, ang estimate ko sa lampas na po ng 300 million ang nabigay ng ating mahal na senador dito sa isla ng Siargao. So dapat ibalik natin ang papasalamat natin ng pagbigay ng malakas na suporta para mabalik natin si Senator Lito Lapid sa Senado ngayong 2025 para mas marami pa siyang mabigay na tulong dito sa atin, sa ating isla ng Siargao.